Viral na ngayon ang video ni Vice Ganda kung saan nakita itong bumisita sa St. Gerard Building na pagmamay-ari ng flood control project queen na si Sarah Discaya. Matatandaan na nito lamang mga nakaraang araw ay sinugod ng mga raliyista ang St. Gerard Building ng mga Discaya at pinagbabato ito ng putik at sinulatan pa nila ang labas ng building ng magnanakaw. Ito ay dahil sa flood control project scam kung saan itinuturong ang mag-asawang sina Sarah at Pacifico Discaya ang nangulimbat di umano ng bilyong-bilyong piso mula sa flood control project. Matatandaan naman na nito lamang nakaraang mga araw ay isa si Vice Ganda sa naglabas ng pagkadismaya kaugnay ng matinding korupsyon na nagaganap ngayon sa gobyerno mula sa flood control project scam na kinasasangkutan ngayon ng mga politiko at kontraktor tulad nila Sarah Discaya. Say pa nga ni Vice Ganda sa kanyang nakaraang social media post. Sobrang nagtipid daw siya habang nagbabakasyon sa London, pero naalala niya na milyon-milyon daw ang binayaran niyang tax na pinaghahati-hatian lamang daw ng mga garapal na magnanakaw sa gobyerno. Kanina naman sa episode ng Showtime ay ginawang joke ni Vice Ganda ang ghost projects na kinasasangkutan ni Sarah Discaya.
Nagsimula yung usapin tungkol sa mga ghost projects, di ba?
Oo.
Oh, Showtime Ghost. Oh, yung host ay hindi pumapasok pero bayad. Showtime Ghost.
Sino kaya yun? Swerte naman.
Subalit ang ikinagulat ng mga netizens ang paglutang ng video ni Vice Ganda, kung saan makikitang bumisita siya sa St. Gerard Building ng Flood Control Project Queen na si Sarah Discaya. Labis itong ikinagulat ng mga netizens, ano daw ang kaugnayan ni Vice Ganda kay Sarah Discaya at bakit daw siya bumisita sa St. Gerard Building na pinagbabato ng putik ng mga raliyista nito lamang mga nakaraang araw. Hindi pa malinaw kung kailan nakuna ng video si Vice Ganda nang magtungo ito sa St. Gerard Building ni Sarah Discaya, subalit posibleng may kinalaman ito sa nakaraang Christmas party ng mga Discaya sa St. Gerard Building dahil naimbitahan ang mga Showtime hosts na sina Vhong Navarro at Jhong Hilario na mag-perform sa Christmas party ng Flood Control Project Queen na si Sarah Discaya.
I'm back here na St. Gerard's Construction. And ako po'y nagpapasalamat sa inyo, Ate Sarah, at Kuya Curling.
Maging sina Luis Manzano at Alden Richards ay dumalo din sa Christmas party ni Sarah Discaya.